Ayan po, Mister Harry Roque, wala pa naman pala. Mag-antay lang po kasi pinangungunahan niyo eh. Ah, napaghahalata tuloy na mukhang alam nyo na doon patutungo ang mga ikinikilos ng mga katulad ni Sara Duterte. Alam nyo sa sarili nyo rin, Mister Harry Roque, na yung mga ginawa ni Sara Duterte ay impeachable. Posibleng grounds para ma-impeach. Matalino ito sa, si, si Harry Roque, ano ho? Pero yun nga, wala pa naman daw. Antay lang. Okay. Ito yung sinabi ni Harry Roque. My crystal ball tells me that they have decided to move against V P Sara and may soon impeach her. They are in the wrath of the people. <laughs> Talaga lang. Sige, subukan natin. Baka nga magbunyi at magdiwang pa ang ating mga kababayan. Sino ba? Okay, sino ba dyan sa inyo ang magbubunyi, magsi-celebrate kung ma-impeach etong si Sara Duterte? Mag-comment tayo, ah. Mag-comment tayo. Uh, mag-hashtag tayo. Sige nga, napakarami kasing hashtag ngayon, no? Kumakalat, trending itong hashtag impeach Sara Duterte. Oh, tapos sasabihin mo, the wrath of the people? The wrath of the people? Ano to, pagbabanta? Sino yung mga yan? <laughs> Saan manggagaling yung galit na yan ng mga kababayan natin? Wala na nga pong uh, halos naniniwala sa mga Duterte ngayon. Ay, palubog na talaga ang ibig mong sabihin. Pati mga taga Davao, marami tayong mga kilala dyan, pati mga taga Davao po ay nagsasalita na rin laban nga sa mga Duterte. So talagang mm-hmm, kangkungan ang kalalabasan na itong mga ito. Pero bago, bago siyempre ang kangkungan, kailangan managot muna sa taong bayan. Kung ano man kung ano man yung dapat panagutan na itong mga Duterte, lalo na po si Digong, dapat talaga ay managot muna sa taong bayan at sa batas. Sabi ng isang kongresista na si Paolo Ortega, ako kasi dalawa yung crystal balls ko, pero walang, pero parang wala naman po akong nakikita na ganon. Hmm. We're sticking to the facts, of course, we're sticking to the, to the issues in the House of Representatives, at wala naman pong ganyan na napag-uusapan pa. <laughs> Wala pa. Hmm. Siguro talagang darating din sa puntong yun, ano ho. Pagbigyan nyo naman po ang ating mga kababayan. Siguradong maraming magse-celebrate, maraming matutuwa pag na-impeach at natanggal itong si Sara Duterte. Hmm. So baka ano, medyo madumi yung crystal ball na itong si Harry Roque, kailangan na daw na linisin. Pero wag ka, hmm, ako'y naniniwala minsan kay Harry Roque, mukhang magkakatotoo talaga ito eh. Ulitin ko ha, bakit alam niya? Dahil alam niya rin. Dahil alam niya kasi kung ano ang pinagagagawa ni Sara Duterte at lahat ng yun ay posibleng maging grounds para ma-impeach etong si Tambaloslos. Good luck!